Ay, ambot. Mga sayop ra gyud na imong pag-order ya.
Di ba ka? Uy, Di ba ka musuwid ako?
Sayop yun ka.
Oh, di mo suwid baga nga. Suwid.
Musuit ko. Wala pa mga akong so. Isa ko.
Wala pa yung masong to. Wala pa yung masawa ni mo ma.
Wala mag-asawa.
Ah, oh, di.
Ah, di siya musuwid. Di ba? Sa buhi pa ba?
Ah.
Sa unang
Sa unang panahon. Suwid sa unang panahon nga ang bilat perfuman.
Malipay ra gyapon ka bisag di na ka magkuan, malipay ra gyapon ka.
Mira. Saleno teter ko na be. Ada ba ada aficionado ba ato humot ba kuno ba? Kay gasigaw pa nimo ani mong bilat bako mo.
O sa iso. Ano mga kagi ba? Masyado naman. Suwid na.
Oh, suhid.
Experience, experience.
Oh. Oh, sa magang wa po kay kone po kay wa kasi suhid. Oh, wala ka.
Nakalima.